Anong ganap sa mundo ng showbiz? Rico Yan version two point oh nga ba? Hindi maitatanggi na isa sa mga pinakagwapong aktor noon ang yumaong si Rico Yan. Pero parang nag-iwan siya ng kanyang pangalawang version. Kung titignan ang mga larawan ng dating aktor noong siya ay bata pa, malaki ang pagkakamukha nila ng kanyang pamangkin na si Alfonso Yan-Tueres. Si Alfonso o mas kilala bilang Alfy ay ang pamangkin ng aktor na tila carbon copy ng kanyang tito. Kuhang-kuha ni Alfy ang dating at kagwapuhan ng kanyang tito Rico. Kaya hindi na nakapagtataka kung papasukan din ni Alfy ang mundo ng showbiz. Sa ngayon ay grade eight pa lang ang fourteen-year-old ka-look alike ni Rico. Siya ang bunsong anak ni Geraldine Yan-Tueres na ate ni Rico. Mahilig sa larong baseball at basketball si Alfy. Bukod dito, magaling daw din ito magluto. Ayon sa ulat ng pep dot p h, hindi muna daw isasalang agad sa pag-arte si Alfy at katulad ng kanyang tito ay sa commercials muna siya isasabak. Nagsimula noon ang former actor bilang commercial ng Sikreto ng Mga Gwapo ng Eskinol Master. Madla mismo ang nakapansin sa kagwapuhan noon ni Rico, hanggang binansagang crush ng bayan. Ano kaya ang magiging showbiz career journey ni Alfy? Bata pa naman siya at marami siyang oras para matuto sa pag-arte. Siguradong aabangan ito ng mga fans ni Rico Yan dahil maaalala nila dito ang kanilang idolo. Anong masasabi mo sa balitang ito?